Live mula sa OWWA Regional Welfare Office 1, ito ang Balitang OWWA sa Ilocandia. Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Masaya at makulay na ipinagdiwang ng OWWA Ilocandia ang 2025 Migrant Workers' Day. 43 taon ng serbisyong alay sa mga OFWs at kanilang pamilya ipinagdiwang ng OWWA Region 1. Mga anak ng OFW sa Santa Lucia, Ilocos Sur, ipinamalas ang talento sa poster-making contest ng OWWA. 50 OWWA Scholars sa Rehiyon Uno sumabak ng pagsasanay sa life-saving skills sa isinagawang 2025 Summer Youth Camp. 19,000 pamilyang OFW sa Rehiyon Uno nakatanggap ng calamity assistance matapos ang pananalasa ng Bagyong Emong. 11 Model OFW family mula Rehiyon Uno, pinarangalan. Naimbag a bigat, masantos ya kabuasan, magandang umaga, kabayan. Ako po ang inyong lingkod, Rubilin Martin Munar, at muling nagbabalik ang Balitang OWWA sa Ilocandia na hatid sa inyo ng Overseas Workers Welfare Administration, Regional Welfare Office 1, na pinangungunahan ng aming butihing Regional Director, Mr. Gerardo C. Remorin. Narito ang mahalagang kaganapan dito sa OWWA Ilocandia mula Mayo hanggang Agosto 2025. Masaya at makulay na ipinagdiwang ng OWWA Ilocandia ang 2025 Migrant Workers' Day. Alamin natin ang buong kwento kay Rachel Flores.
Sa musika, halakhakan at taos-pusong pagkilala, matagumpay na ipinagdiwang ng OWWA Region 1 ang 2025 Migrant Workers' Day noong ika-6 ng Hunyo 2025 sa Don Mariano Marcos Memorial State University, North La Union Campus, Bacnotan, La Union. Dumalo ang humigit kumulang 650 OFWs at kanilang mga pamilya sa isang masaya at makabuluhang pagdiriwang na may temang Pinoy Fiesta. Ang tema ngayong taon ay hango sa kulturang Pilipino, kaya't mistulang pista ang buong lugar. Masigla at masaya ang lahat sa mga larong Pinoy gaya ng Palo Sebo at Pukpok Palayok na nagbigay aliw at saya sa mga kalahok. Tampok din sa programa ang makukulay at malikhaing pagtatanghal sa folk dance competition, gayon din ang OPM singing contest na nagpuno sa entablado ng mga makabagbag damdaming awitin, sumasalamin sa pusong Pinoy saan mang panig ng mundo. Mas pinasaya pa ang araw ng mga raffle draws at masasayang palaro na may papremyong naghihintay sa mga maswerteng kalahok, bata man o matanda. Ang tagumpay ng 2025 Migrant Workers' Day ay patunay ng kahalagahan ng pagkakaisa, suporta at pagkilala sa ating mga bagong bayani. Sa bawat remittance na ipinadadala, may kasamang kwento ng tapang, paghihirap at pagmamahal.
Ito si Richelle Flores, nag-uulat para sa Balitang OWWA sa Ilocandia.
43 taon ng serbisyong alay sa mga OFWs at kanilang pamilya, ipinagdiwang ng OWWA Region 1. Alamin natin ang masayang kwento kay Rusty Reyes.
Masayang ipinagdiwang ng OWWA Region 1 ang ika-43 anibersaryo ng tapat na paglilingkod sa mga OFWs at kanilang mga pamilya. Sa temang Hinubog ng Panahon, Masayang Naglilingkod sa OFW at Pamilya, naging makulay at makabuluhan ang selebrasyon. Nag-alok ng libreng serbisyong medikal ang OWWA Region 1 sa mga walk-in clients, katuwang ang La Union Medical Diagnostic Center and Hospital Incorporated. Mas pinasaya pa ito ng mga palaro kung saan may mga papremyo at tokens para sa mga nanalo. Hindi rin nagpahuli ang masarap na takoyaki at thick ice cream na nagpawi sa init ng panahon. May photo booth din para sa mga nais magbaon ng alaala, isang simbolo ng malasakit at pagbibigay ng kalinga sa bawat kliyente ng OWWA. Sa loob ng 43 taon, pinatunayan ng OWWA ang tunay na malasakit at dedikasyon sa kapakanan ng bawat migranteng Pilipino. At sa bawat taon na daraan, mananatili itong kaagapay ng bawat OFW at pamilya.
Binubuo ng panahon, masayang naglilingkod sa OFW at pamilya. Happy 43rd OWWA Anniversary!
Ito si Rusty Reyes, nag-uulat para sa Balitang OWWA sa Ilocandia.
Mga anak ng OFW sa Santa Lucia, Ilocos Sur, ipinamalas ang talento sa poster-making contest ng OWWA. Alamin natin ang makulay na kwento kay Tricia Gatchalian.
Isang makulay at makabuluhang aktibidad ang isinagawa kamakailan sa bayan ng Santa Lucia, Ilocos Sur, kung saan 30 anak ng OFWs ang lumahok sa isang poster-making workshop at contest. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa noong Hunyo 4, 2025 at may temang Bayan, Bayani, Bayanihan. Sa pamamagitan ng sining, hinikayat ang mga kabataan na ipahayag ang kanilang mga saloobin, damdamin at karanasan bilang anak ng mga OFW. Nagpakita ng makukulay at makabuluhang poster ang mga kalahok, mga obrang sumasalamin sa sakripisyo, pangungulila, ngunit higit sa lahat, pag-asa at pagmamahal sa kanilang mga magulang na nagtatrabaho sa ibang bansa. Layunin ng programa na bigyang boses ang kabataang Pilipino upang maipakita ang kanilang pagpapahalaga sa kontribusyon ng mga OFWs hindi lamang sa kanilang pamilya, kundi maging sa bayan. Mula sa sining patungo sa kamalayan, isang inspiradong henerasyon ang patuloy na humuhubog ng kinabukasan. Mga kabataang anak ng OFW na nagsisilbing tinig ng pag-asa, pagkakaisa at pagmamalasakit.
Ito si Tricia Gatchalian, nag-uulat para sa Balitang OWWA sa Ilocandia.
50 OWWA Scholar sa Rehiyon 1 sumabak ng pagsasanay sa life-saving skills sa ginanap na 2025 Summer Youth Camp. Alamin natin ang kwento ni Christian Paul Maglaya.
Puno ng saya, bagong kaalaman at inspirasyon ang tatlong araw na Summer Youth Camp ng OWWA Region 1 para sa 50 OWWA Scholars na ginanap noong a-13 hanggang a-15 ng Hunyo sa Far East Maritime Academy and Technological Corporation sa San Fabian, Pangasinan. Bago magsimula ang training, masiglang tinanggap ang mga kalahok at binigyan ng kumpletong training kits at camp collaterals, kabilang na ang rash guard, Scholar shirt, tumbler at hand towel, simbolo ng kanilang pagkakaisa at pagiging parte ng pamilyang OWWA. Sa Basic Water Survival at Life Support Training, natutunan nila ang basic life support, CPR, emergency response protocols, at water rescue methods mula sa mga bihasang maritime safety trainers sa pamumuno ni Training Director Second Officer Marlon C. Rolioda. Sa pamamagitan ng hands-on exercises at live demos, naging mas handa at kumpiyansa ang mga kabataan sa pagtugon sa anumang emerhensiya sa tubig. Hindi rin nagpahuli ang basic firefighting module kung saan natutunan nila ang tamang paggamit ng fire extinguisher, pagkilala sa iba't ibang klase ng sunog at mga paraan para mabilis itong maapula. Suot ang kanilang safety gear, matagumpay nilang isinagawa ang fire suppression drills na para bang nasa aktwal silang sitwasyon. Ang Summer Youth Camp ay higit pa sa simpleng pagsasanay. Ito ay isa sa pagkakataon para hubugin ang mga iskolar bilang mga responsableng lider at huwarang kabataan, handang maglingkod sa komunidad at sa bansa.
Ito si Christian Paul Maglaya, nag-uulat para sa Balitang OWWA sa Ilocandia.
19,000 pamilyang OFW sa Rehiyon 1 nakatanggap ng calamity assistance matapos ang pananalasa ng Bagyong Emong. Alamin natin ang ulat ni Julius Angelo Orencia.
Mahigit 19,000 pamilyang OFW sa Rehiyon 1 ang nakatanggap ng calamity assistance mula sa OWWA Region 1 matapos ang pananalasa ng Bagyong Emong. Isinagawa ang pamamahagi sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng La Union at Pangasinan na kabilang sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, pagguho ng lupa at malalakas na hangin dala ng bagyo. Ang nasabing tulong ay pinagkaloob sa mga miyembro ng OWWA maging sila man ay active o inactive. Sa ganitong paraan, siniguro ng ahensya na walang maiiwang OFW family lalo na sa panahon ng sakuna.
Layunin ng programa na maibsan ang hirap at mapunan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga pamilyang nawalan ng kabuhayan at ari-arian dulot ng sakuna. Lubos ang pasasalamat ng mga benepisyaryo na para sa kanila, ang simpleng food pack ay hindi lamang pagkain sa hapagkainan, kundi simbolo ng pag-aaruga, pag-alalay at pagtutok ng pamahalaan sa kanilang kapakanan. Ang nasabing programa ay pinangunahan ng OWWA Region 1, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensyang tumutugon sa disaster response. Sa gitna ng sakuna, muling napatunayan ng mga Pilipino ang diwa ng bayanihan na kayang mapagaan ang bigat ng anumang pagsubok basta't nagtutulungan. Ito si Julius Arencia, nag-uulat para sa Balitang OWWA sa Ilocandia.
11 Model OFW family mula Rehiyon 1, pinarangalan sa katatapos lang na 2025 MOFYA Regional Awarding. Alamin natin ang natatanging kwento kay Harold Jun Sahagon.
Isang makabuluhang araw ng pagkilala at inspirasyon ang idinaos ng OWWA Regional Welfare Office 1 noong Agosto 15, 2025 para sa pagbabalik ng isa sa pinakaprestihiyosong parangal para sa mga overseas Filipino workers at kanilang pamilya, ang Model OFW Family of the Year Awards o MOFYA. Ngayong taon, 11 na natatanging pamilya mula sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan ang nagbahagi ng kani-kanilang kwento ng tagumpay, pag-asa at pagmamahalan bilang mga huwarang pamilyang OFW. Sa sea-based category, nagwagi ang Tayamen family mula sa Ilocos Norte, habang sa land-based category naman itinanghal ang Buada family mula sa Pangasinan. Sila ay nagpakita ng natatanging kwento ng isang tunay na model OFW family, matatag sa kabila ng mga pagsubok at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa komunidad. Masusing sinuri ang mga kalahok base sa family solidarity and cohesion, education and career achievements, community involvement at management of family finances. Ang tagumpay ng Tayamen at Buada family ay paalala sa ating lahat na sa likod ng bawat OFW ay isang pamilyang matatag at may pusong bayani. Ito si Harold John Sahagon, nag-uulat para sa Balitang OWWA sa Ilocandia.
Samantala, nagsagawa ang OWWA Region 1 ng dalawang araw na mid-year performance assessment at team-building activity nitong Hunyo 20 hanggang 21 sa Solarena Seaside Resort, Caba, La Union. Sa unang araw, ibinahagi ng iba't ibang unit at satellite offices ang kanilang report, operational concerns at mga rekomendasyon para mapalakas ang implementasyon ng mga programa at serbisyo. Pinuri naman ni Regional Director Gerardo C. Rimorin ang dedikasyon ng lahat ng kawani at binigyang diin ang kanilang mahalagang papel sa sama-samang tagumpay ng opisina.
Hindi rin nagpahuli sa kasiyahan ang Socialization Night. Tampok dito ang Mr. and Miss OWWA Beach Vibe kung saan nagpasiklaban sa summer-inspired outfits ang mga kalahok. Sinundan ito ng Lip Sync Wars kung saan nagpakitang gilas ang mga empleyado sa kanilang nakakaaliw na performances na umani ng palakpakan at hiyawan. Sa ikalawang araw, apat na koponan naman ang nagtagisan sa Amazing Race-inspired team building activity. Bawat grupo ay nagpakita ng galing, talino at higit sa lahat, pagkakaisa sa pagharap sa iba't ibang hamon. Sa pagtatapos ng dalawang araw na aktibidad, naging mas matibay ang diwa ng pagkakaisa at dedikasyon ng ahensya. Muling pinatunayan ng OWWA Region 1 ang puso ng kanilang paglilingkod para sa OFWs at kanilang pamilya. At iyan ang mahalagang kaganapan dito sa OWWA Ilocandia mula Mayo hanggang Agosto 2025. Para sa iba pang updates, i-follow ang aming Facebook page, OWWA Region 1. Muli, ako po ang inyong lingkod, Rubilin Martin Munar, at ito ang Balitang OWWA sa Ilocandia.